Panibagong araw, panibagong vlog. So, ayan na guys, no, umagang umaga pa lang naglinis na tayo ng ating tindahan para maganda naman tingnan at maraming bibili sa ating tindahan pag malinis talaga at sinisipag talaga ako ngayong araw na ito. Simulan natin sa paglilinis ng ating tindahan. Baka dumami na naman ulit yung alikabok. Minsan talaga is tinatamad tayo pero ngayon ay sinisipag yung ating tindera. Kaya ayan, maglinis-linis tayo, no, kahit hindi pa ako nagkakape. At hindi nga ako nakapag-jogging ngayon dahil pa nga is hindi nga bumabalik pa yung pamangkin ng aking asawa. Kaya ayan, yung aking asawa is lagi yang siyang puyat kaya wala talagang kapalitan yung aking asawa at hindi talaga ako makapag-jogging-jogging ngayon. Kaya ayan, magja-jogging at maglilinis tayo dito sa aking tindahan. Parang exercise na rin ito. Ayan, at busy-busy nga kami mag-asawa dito. Sabi ko ng asawa ko is habang siya ay nagkakayod ay maglilinis muna tayo dito sa tindahan at pupunasan ko na rin yung sahig. Every 2 days kasi yan guys, pinupunasan ko yung sahig dito pero pag minsan talaga ay hindi talaga napupunasan yan. Tingnan mo naman yung pamunas, iitim yan mamaya, no? Ayan, pag Sabado kasi at Linggo guys, hindi yan napupunasan dito. Nagbabantay kasi yung aking mga anak. Hindi yan sila nagpupunas or nagwawalis-walis man lang dito. Pag ako lang yung talaga nandito sa tindahan araw-araw yung nakapunas ng sahig, no? Tapos ayan, yung aking mga anak ay hindi yan sila nagpupunas at nagmamap dito guys sa tindahan na basta nakabantay lang yan sila kahit ngayong mga kaha ng sigarilyo ay nakakalat lang yan dyan sa aking tindahan. Kaya talaga is maganda talaga din is minsan-minsan nandito tayo sa ating tindahan para malinisan natin at maganda naman tingnan. At pagkatapos ko ngang walisin dito at punasan yung loob ng tindahan, syempre sa labas naman, doon naman tayo magwalis, no? Kasi ang daming basura doon sa labas guys, doon nakatambay yung dito sa amin nga nagwa-wifi, no? Maraming ano ng sigarilyo, yung upos ng sigarilyo, tapos yung mga balat ng chichirya. Kaya ayan, kailangan talagang walisin din, no? Para maaliwalas talaga yung ating labas at hindi na talaga ako nag-video-video doon sa labas. Oy, nahihiya pa talaga si Inday, no? Kaya ayan, dito lang muna sa tindahan at pa ano-ano ako dito sa tindahan nga kasi nga umaga at maraming nabili ng mga pangbaon at saka yung mga pangkape-kape na rin. Ayan, at hindi pa nga ako nagkape dyan. Ayan, at naggupit-gupit na tayo ng mga gupitin, no? At ito na lang talaga yung aking exercise sa umaga guys, yung maglilinis na lang ng tindahan at ayan, at maggupit-gupit na rin, no? At kung ano-ano pang mga gawain dito sa tindahan, basta ako ay pagpawisan, yun na lang yung aking ginagawa kasi hindi nga ako nakapag-jogging ngayon. At marami rin talaga akong tatrabahuin ngayon guys dahil nga is panhulog din namin dahil Friday nga ngayon, inaasikaso ko rin yung mga panghulog ng aking mga kasuki at mga ka nanay ka dahil ako yung nagkokoleksyon ng aming ano yung payment ba sa card. Kaya ayan, at si Alter nga nakatulog no. Matapos ko yan siya mapaliguan at mapakain, nakatulog nga siya dahil hindi pa naman oras at nakatulog nga doon sa upuan. So pagkatapos makatulog sa upuan, ginising ko na siya dahil nga is pasukan na, alauna na dyan guys. Ayan nga, at sabi ko sa kanya is magsandal na lang siya, eh, ayaw niya, gusto niya talagang magsapatos no. So ayan nga guys no, bago sila pumasok, ayan pinapaalala ko talaga kay Alter na bawal talaga siya magtakbo-takbo doon sa school dahil nga kahapon ay nasugat na naman ulit yung tuhod niya guys pag uwi dito dahil nga sabi ni Ate Amshi na dapa daw yan doon sa school. Kaya ayan, pati nga si Ate Amshi pinagsasabihan ko rin na batayan niya talagang maigi yung kapatid niya pag nasa labas na yan, wag niyang hayaan na tumakbo-takbo dahil nga mabilis lang yan siya madapa no. So ayan na nga guys no, tapos natin papalahanan itong dalawang ito na pupunta doon sa school. Ayan nga, at kumain na nga ako dito bago pinasakay sila doon sa school at meron naman yan sumusundo sa kanila. Kaya ayun. At buti na lang talaga guys, pag si Alter talaga ginigising ay hindi talaga yan siya magrereklamo na matutulog pa siya ulit no. Alerto naman yan siya agad no, pag sinabi ko na pasukan na, pupunta na sa school ay gigising naman yan agad. Hindi kasi katulad ng ibang bata is na ano pa yung ibang bata guys, gustong gusto pa matulog at ayaw na lang pumasok. Pero si Alter guys, never ko yan siyang narinig no na gano'n. So ayan nga guys, dahil hapon na naman ulit at maniningil na naman tayo at may pinabili nga. At ayan nga, at nagpabili nga sa akin si Ate Amshi ng ganyan daw na green envelope pa yun, basta yun na yun, at saka yung Manila paper. At dumaan nga kami dito sa Rush Shop. Ayan, at nagkaway-kaway na yung aking mga kaibigan dito. At ayan, kahit saang tindahan guys is kilala na talaga nila ako no, at nagpapaalam din ako sa kanila pag ako ay mag-video-video. At pala kaibigan talaga ako no, hindi halata, maraming nakakilala sa akin, char. So ayan, nandito na naman ulit kami sa palengke at maniningil tayo. Hindi muna kami ngayon bumili ng mga tinapay dahil nga marami pa yung aming munay. Pinapaubos ko talaga yung aking mga munay-munay doon para wala tayong maisayang na mga paninda no, at hindi tayo malugi. Ayan nga, at dahil tapos na nga yung mga piyesta-piyesta, marami pang naiwan ng mga lumpia wrapper. Kaya ayan, buti na lang talaga nagbayad din sila kahit hindi pa ubos no. At bukas kunti lang yung ating order. So ayan, pumunta rin ako dito sa aking binilhan kahapon ng eco bag. Ayan, at bumili rin ako ng mas maliit pa dahil yung aking nabili is malalaki yon. Tapos ayan, binayaran ko yung aking kuha kahapon. Tapos ngayon,
Umutang na naman ulit ako guys no, dahil mabait naman itong yung nagtitinda ng eco bag dito. Konti lang din kasi yung aking nasingil ngayon. Kaya ayan, unutang ko na naman ulit ito no, at mayroon pa ako doong bayarin sa kanya, mga 200 pesos na lang ata yun. Tapos ito sa gilid, ayan, bumili tayo ng sibuyas. Halagang 100 pesos lang yung binili kong sibuyas guys dahil panggamit na rin namin yan. Naubos na rin kasi yung aking mga sibuyas doon. Malay mo dadaan na yun ulit dito yung naglalako ng tagi isang sako. Isang sako kasi minsan yung binibili ko pag may pera talaga ako at para makatipid tayo. Tapos konti na lang talaga yung order ngayon guys. Isang tao lang yung nag-order sa akin dahil nga yung aking mga suki dito is na mayroon pa natirang mga lumpia wrapper no.
At dumaan rin kami dito guys sa bilihan ng isda, kaso lang ang mahal ng isda nila dito kaya ayun, hindi kami nakabili. Doon na lang tayo bibili sa Buray. Sa Buray na lang din kami pipili guys ng isda, baka medyo may mura pa doong isda. Pero ayan, at naka-stop nga kami dito dahil nga may sasakyan na nakaharang, no. Ayan, merong nakaharang na sasakyan at hindi agad kami nakadaan. So ayan na nga, nandito na tayo sa Buray. Bibili na lang tayo ng harina para bukas ay hindi na tayo bibili ulit. May delivery kasi ako bukas na darating at babayaran natin. Kaya ngayon na lang ako bumili ng mga harina para bukas ay maiipon natin yung ating benta pa. Tsaka ibabayad na lang din natin sa aking inorderan, no? Kasi wala na talaga kaming sugar at tsaka yung Bear Brand Swak guys, magde-deliver na yun bukas. Kaya ayan, iniipon na natin yung ating benta para ibayad. So ayan, at nandito na nga kami sa palengke ng Buray. Ayan, at bumili nga si Pansot dito ng kanilang maipulutan dahil nagiinuman yun sila guys. Pero ako wala talaga, hindi talaga ako bumili ng isda, no, dahil is parang ang mahal ng isda ngayon. Kaya hindi na muna ako bumili ng isda guys. Meron pa naman daw kaming ulam doon sa bahay. Kaya yun lang muna pagtiyagaan. Gabi naman ito, bukas na lang tayo bibili ng ulam, no. So ayun nga si Pansot, nahuli siya at ako ay nandito na, pauwi na kami guys sa aming bahay. At ayan nga, at napatingin-tingin ako dito kasi may dumaan nga na ambulance at ang lakas ng tunog at <laughs> natakot nga si Alter, no. So ito yung crossing ng Buray, ayan, at ang ganda tingnan pag hindi traffic-traffic dito. Minsan kasi guys traffic yan dito, no, pag maraming nabili ng mga ulam, nakaparada yung mga sasakyan at nakakatakot din talaga dito magtambay-tambay dahil nga nakaparada talaga yung mga sasakyan.
Mag
So ayun na nga yung binili ni Pansot na bangus, pangpulutan daw nila yun. At ayan, nandito na kami sa bahay. Tinatanong na nga ako ni Amshi kung ano daw yung nabili ko at nabili ko na yung pinabili niya. Ayan, at tuwang-tuwa siya, no? Dahil kahapon pa yan siya nag-request sa akin na bibili ako ng ganyan. Kaso lang ay hindi nga ako nakadaan doon sa rush shop. So ngayon, buti na lang at naalala ko at ayan nga yung mga pinabili-bili ko dahil nga is mano din yan dito sa aking tindahan, no? At nagreklamo pa talaga si Amshi, kaya ayun, ang sama ng tingin ko sa kanya. <laughs> So ayan, liligpitin ko muna yung aking pinabili-bili, no? Dahil hindi naman yan marunong si Amshi magligpit dito. Ako lang muna yung magjo-duty para mamaya-maya pagkatapos ko magligpit dito sa tindahan ay mag-i-edit na po tayo. Dahil nga is marami ngayong nagtatagay guys, naubos yung aming Red Horse, no? At pasalamat na lang din ako na naubos yung aming Red Horse para bukas ay pagkatapos ng aking delivery ay mamili na naman ulit tayo ng mga alak. Ang bilis lang talaga guys maubos yung aking mga alak katulad ng mga beer. Kung may puhunan lang talaga ako na malaki, bibili sana tayo ng maramihan, no? Kaso lang is wala pa talaga tayong puhunan ngayon at iwas muna talaga ako ngayon sa mga utang-utang at binabawasan ko talaga yung aking mga utang-utang ngayon guys dahil nga is masakit sa ulo. So ayan nga, pagdating ko dito sa tindahan, merong bintang 1,000 kaya pinasok ko na agad sa bulsa ko at baka mawala pa nga yan dyan sa bintahan at ako ay mag-i-edit na dito. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. At bukas naman ulit, paalam. At sa mga hindi pa nakashare or naka-like, paki-like and share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Thank you, thank you so much. God bless us all. Bye-bye. Paalam. Bukas naman ulit. Thank you, thank you. Salamat sa inyong lahat.